Sa mismong lugar sa Barangay Tukanalipao sa Mamasapano, Maguindanao kung saan nangyari ang madugong bakbakan, naiwan pa ang ilang gamit at pruweba ng malagim na sinapit ng mga pulis nang ma-corner sila ng armadong grupo. 30 bangkay ang na-recover doon. May ulat on the spot si Jun Veneracion. June?
Rafi, sa tulong nga ng mga lokal na opisyal ay napasok ng media ang mismong lugar dito sa lalawigan ng Maguindanao kung saan nangyaring ang madugong engkwentro noong linggo na ikinamatay ng mahigit 40 miyembro ng PNP Special Action Force. Sa liblib na bukid sa Sitio Amilil, Barangay Tukanalipao, Mamasapano, nangyari ang madugong engkwentro. Sa mismong lugar lang na ito, higit 30 katawan daw ng SAF ang narecover. Kung isa sa larawan ng lugar, para itong isang napakaliit na isla na may taniman ng mais. Dito daw naipit ang mga miyembro ng SAF. Dito sa gitna ng mga isla na ito, nakapwesto yung mga miyembro ng Special Action Force. Samantalang, yung mga miyembro naman daw ng MILF, ayun, doon nakatago sa mga niyugan na yon. Dahil doon sila, doon nanggagaling yung heavy volume ng putok papunta rito sa kanilang direksyon. Kung tatakas naman sila, nasa likuran ng mga miyembro ng Special Action Force, ilog. Kung tatawid ka ng ilog na yan, pagpapasok sa tubig na yan, mabagal. Ang kailangan mong gawin, tatawid ka ng tulay. Pero yung tulay na yan, napakadelikado. Dahil sa may puno na yon, yun yung puno na yon, meron pa daw isang grupo ng mga miyembro ng MILF ang nakaabang doon. Kaya nangyari, pin down talaga yung mga miyembro ng Special Action Force sa lugar na ito. Makikita pa sa lugar ang mga nagkalat na gasa, mga basyo ng bala, mga bahagi ng uniforme, at di pa pang gamit ng SAF. May mga tama rin ng bala ang tulay na gawa lang sa pinagdugtong-dugtong na puno ng kahoy. Base sa aming nakita, talagang lamang na lamang ang mga nakalaban ng SAF. Nakapasok ang media sa lugar na yan, makaraang makipag-coordinate ang mga lokal na opisyal sa mga commander ng MILF sa lugar. Sa kabila nito, may mga narinig naman kaming kwento mula rin sa mga residente na higit 10 naman daw ang napatay sa panig ng MILF at BIFF. Kahit tahimik na sa lugar, nandun pa rin ang takot ng mga residente. Ang ilan sa kanila lumilikas kapag dumidilim na dahil sa pangamba na baka bombahin daw ng gobyerno ang kanilang lugar bilang ganti. Pero ang lokal na pamahalaan na mismo ng Mamasapano ang nagpapakalma sa kanila at sinasabing walang balak maglunsad ng opensiba ang AFP at maging ng Philippine National Police. Yan ang latest mula rito sa lalawigan ng Maguindanao. Balik sa Rafi.
Maraming salamat, Jun Veneracion.